Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, THE MG'S BLOG. Thank you so much, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, mga palangga, pag-usapan natin yung kasama nila ni Alden noon sa Eat Bulaga. Alam ko kilala nyo na rin yun. Si Mr. Anjo Yllana or si Sir Anjo Yllana. Ito, mga palangga, baka sabihin nyo, bakit mo na naman sinali? Alam nyo, mga palangga, syempre magkasama nga sila ni Anjo noon. So syempre, may alam din siya kung ano talaga ang real score ni Alden at saka ni Maine or ano ang nangyari sa kanila. Bakit yung mga kasama din nila na lalo na yung si TVJ, kung bakit noon, di ba, na sinasabi nilang mag-asawa tapos biglang hindi, iba yung pinakasal doon sa AI. Bakit? At sila pa mismo ang nagbubuking noon. Tapos ayan na naman, bumaliktad, sila rin ang nagbuking na kesyo ganito kinasal sa iba. So ito na nga, mga palangga. Nasubaybayan ko yan si Sir Anjo sa kanyang mga pagla-live sa Tukti. Kunti pa lang yung kanyang mga followers. Hanggang ngayon, siyempre, tumaas na. Tapos, maayos pa naman yun. Naku po, nabuksan ko kahapon. Ay, nako. Dami na niyang binunyag about Tito Sen or Senator Tito Sotto. Ay, dami na siyang sinasabi. Ay, nako, binubuking na niya. Kasi nga naman pala, sa mga comment section, mayroon palang sinabi niya na galing daw yon, yung parang nagmamanman or nagbabasa din sa mga post niya, sa mga live niya, na sumasagot din doon, kesyo ganito. Tapos, noong namalayan niya, siyempre, nahuli niya or ganon, na iisang account lang pala yun na panay nagko-comment sa kanya ng hindi maganda. Parang binubuli or hindi lang binubuli, parang sinasagot ng hindi maganda. Siguro kasi hindi ko rin naman ay hindi ko rin naman binabasa yung iba niyang mga nagko-comment sa kanya. Siyempre live yun, pero siyempre kung anong mga sinasabi niya, hindi ko na binabasa yung mga comments na iba. Pero hindi naman din lahat ng mga live niya napanood ko. Siguro mayroon talagang nagko-comments doon na iba yung kino-comment sa at saka chine-check siguro niya. Tapos siguro pinapacheck niya sa mga expert. O di nahuhuli na isa lang daw ang accounts doon na siguro paulit-ulit or siniraan siya ganun. So ngayon, tinukoy niya yung si Tito Sen. O, di ba? Di mayroon na bubulgar na mayroon daw yan si Tito Sen syuta or girlfriend na girlfriend din ng kanyang kapatid na si Mr. Vic Sotto. So, iisang babae. Syuta nung magkapatid. So, siyempre nagulat yung mga tao kahit naman din ako. So, sabi ni Mr. Anjo na siyempre nga magkasama sila. So, para daw masama nga daw ang loob ni Tito Sen sa kanya dahil nga pabor siya kay Sara Duterte. So, inamin na rin niya na nagiging DDS na siya. Alam niyo mga palangga, sabi pa nga niya, hindi daw lahat ng bagay na magiging tuta-tuta siya. O, naririnig niyo, tuta-tuta siya. Kasi nga daw noon, siyempre tuta siya kasi, di ba, nagtatrabaho siya, sumusunod siya, at siyempre ngayon, hindi na daw. At saka hindi naman daw talaga lahat ng tao yung, siyempre di ba, mahirap naman na tuta ka, sunod-sunuran ka, di ba, wala ka ng sariling desisyon. Yun ang ano niya. Di ba lahat naman tayo mayroon daw sariling desisyon? O, di ba? Kayo mga palangga, gusto nyo ba na panay lang kayo sunod ng sunod? O ngayon, kaya nga yun daw, tapos marami daw nagsasabi na wala daw utang na loob. At alam din niya daw niya kung sino ang mga binabayaran ni Tito Sotto na para, syempre lalo na yung mga ibang, siguro mga ibang kaibigan or ibang, malay natin yung ibang mga nagpo-post, yung kagaya ng mga vlogger, katotohanan daw may mga talagang kung binabayaran, or sino-sino yung mga tao para lang magpo-post, mayroon daw binabayaran si Tito Sen at alam din daw niya. Oh, at saka magkakasama nga daw sila. So, meaning to si mga palangga, alam din niya kung ano talaga ang real score ng AlDub. Kasi, hindi lang naman daw 1 year, 2 years, eh, ilang taon ba Trabaho si Anjo dyan. Kung matandaan yung mga palangga, nandyan na ata si Sir Anjo, yung dyan ang AlDub. Eh, ang AlDub natin, 10 years na, more than 10 years na, di po ba mga palangga? So matagal na nga siya, alam nga daw niya. At saka mga palangga, yung girlfriend daw ni Tito Sen ay binabahay pa. Or matino ata si Tito Sen dahil wala kang maririnig. O, di ba? Si Vic Sotto lang. O. Pero hindi daw niya sinasali si Vic Sotto at saka si Sir Joey. Sabi niya, si Tito Sen lang daw. Kasi, yan na nga, siguro, pinagbawalan siyang kumampi ka doon kay Duterte, ganon. Bakit nga daw siya pipigilan? Yun ang sabi niya. Eh, mayroon daw tayong sariling desisyon. Kaya yun ang ating susubaybayan mga palangga. Nawa, magkabukingan na nga lahat. Dahil di po ba si Tito Sen ay isang ninong din ng ating AlDub. Tapos booking or di ba? Sila ang nagsasabi, sila ang na kinasal ang AlDub, tapos si Tito Sen, ilang milyon yung kanyang regalo, yung figurine na ano, na pichay ba yon? O, di ba? Cabbage. Ilang milyon yun, di ba? Pinakita pa yun, pinopost pa, yan ay regalo niya sa AlDub. Tapos, di mo akalain na iba na ang usapan, na hindi pala yung katotohanan, at yun na nga, pinakasal sa iba, o na yun, hindi pala si Alden, di ba sila din? Kaya, mayroon nga daw, marami daw ibubuking si Anjo kung ano ang sitwasyon sa loob ng Eat Bulaga. At nanawagan na nga siya doon kay Tuviera na pigilan daw si Sotto sa mga ginagawa ng kasamaan ni Sotto sa kanya. Ayun mga palangga, syempre interesado din tayo noon. Nawa, magkabukingan na nga at ibubuking din niya <laughs> kung ano talaga si Alden Richards sa tunay. Ang showbiz ngayon ay iisa na, politika na rin. Kaya thank you so much mga palangga. Mag-comments lang kayo. Ayan na, bukingan na. Mga palangga, ang dami ng mga balaghan na lumalabas. Kaya thank you so much. Mag-comments lang kayo. Bye!